Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang The Man with the Iron Fists. Ang Jungle Village ay tahanan ng ilang namumuong mga angkan. Ang mahabang panahon ng tunggalian sa pagitan nila ay naging sanhi ng palaging pagbaha ng dugo sa nayon. Sa simula ng palabas ay makikilala natin ang panday ng mga taga-nayon na responsable sa paggawa ng mga nakamamatay na armas para sa mga angkan. Hindi niya kagustuhang maging ugat ng karahasan na sanhi ng mga klan, ngunit kailangan niyang kumita ng pera para sa kanyang iniibig na nagngangalang Silk, isang prostitute sa Pink Blossom Brothel. Plano ng panday na kumita ng sapat na pera para mabili siya sa brothel at lumipat sa ibang bayan kasama niya. Ang isa sa pinakamakapangyarihang angkan ng nayon ay ang Lion Clan. Ang pinuno na si Gold Lion at ang kanyang mga tinyente na si Silver at Bronze ay ang mga iginagalang na tao ng bayan. Isang araw, tinawag ang tatlo sa opisina ng gobernador para italaga sa isang espesyal na misyon. Hiniling nilang protektahan ang isang malaking kargamento ng ginto na dapat dumaan sa bayan. Si Gold Lion ay handang ibuwis ang kanyang buhay para protektahan ang ginto, ngunit ang kanyang mga tinyente ay naging makasarili. Sa kagustuhang nakawin ang kargamento ay ipinagkanulo nila ang kanilang pinuno at pinatay. Kasabay nito, ang anak ni Gold na si Zenyi ay kasama ang kanyang kasintahan na nais niyang pakasalan. Nalaman niya ang tungkol sa pagkamatay ng kanyang ama at kailangang magmadali papunta sa nayon. Bago umalis, nangako siyang babalik pagkatapos na ipaghiganti ang pumatay sa kanyang ama. Balik sa nayon, pinalabas ng mga tinyente na ang pagkamatay ni Gold ay kasalanan ng Wolf Clan. Ang mga miyembro ng kanilang angkan ay naniniwala sa kanila at hinirang si Silver bilang bagong pinuno. Bilang pinuno, pinagplanuhan niya ang mga ito laban sa angkan ng Wolf at hinihikayat silang magsimula ng labanan. Ang mga Wolf Clan ay nakakakuha ng pahiwatig at inihanda ang kanilang sarili para sa pagsalakay. Habang ang tunggalian ay na-trigger, ang tindahan ng panday ay napuno ng customer mula sa iba't ibang angkan. Naghahanda siya ng mga sandata para sa kanila habang nananatiling walang pinapanigan sa sitwasyon. Sa balita ng kargamento ng ginto, maraming mapanganib na tao ang nagiging interesado sa nayon. Isa sa kanila ay ang nagngangalang si Jackknife. Siya ay isang espiya na ipinadala ng emperador ng Chiang upang bantayan ang ginto. Siya ay unang huminto sa Pink Blossom Brothel at nakilala ang may-ari na si Blossom. Siya ay tinatanggap ng buong puso, ngunit ang mga bagay-bagay ay nagiging seryoso nang ang isang lalaki ay tumanggi na pakawalan ang isang babae na gusto ni Jack.
Bilang resulta, hiniwa ni Jack ang kanyang tiyan sa kalahati. Habang nagmamasid ang lahat sa gulat ay ipinakilala niya ang kanyang sarili at iginiit ang kanyang pangingibabaw. Pagkatapos ng lahat ng kaguluhan, walang nagtangkang pigilan siya kaya't nakuha niya ang lahat ng mga babae na gusto niya. Sa isa pang silid, nakipagkita ang panday kay Silk at binigay ang huling bayad para palayain siya mula sa lugar na yon. Samantala, papalapit na si Zenyi sa nayon. Sa daan, nakasalubong niya ang mga taong pinadala ni Silver para patayin siya. Ayaw ni Silver na kunin ng mga inapo ni Gold ang posisyon na pinaghirapan niya. Gayunpaman, nabigo ang kanyang plano ng madaling talunin ni Zenyi ang mga tauhan niya. Ang kanyang sandata ay gawa sa ilang mekanikal na nakatulong sa kanya upang patayin silang lahat. Ipinaalam ni Bronze ang kabiguan ngunit tiwala si Silver na makukuha niya si Zenyi sa iba pang paraan. Sa kasalukuyan, ang tanging inaalala niya ay ang ginto na darating sa loob ng ilang araw. Ang kargamento pala ay pinoprotektahan ng dakilang mandirigma, ang tinatawag na Gemini. Bukod dito, kasama si Jack upang protektahan ang ginto. Ang pagnanakaw ay magiging napakahirap. Noong gabing yun, nilapitan si Zenyi ng dalawang lalaki mula sa angkan na nakatanggap ng pahiwatig ng tiwaling kalikasan ni Silver. Matapos marinig ang kanilang mga sinabi, naging maingat si Zenyi sa kanyang sariling mga tao. Ilang araw na lang bago niya malaman kung sino talaga ang pumatay sa kanyang ama. Sa sumunod na eksena, nakita natin si Silver at ang kanyang kasamang si Poison Dagger na nakipagtagpo sa isang mersenaryong nagngangalang Brass. Siya ay tinawag upang patayin si Zenyi. Sa gabi, ginagawa ni Brass ang kanyang pagsalakay at pinatay ang ilang tao sa nayon. Si Zenyi ay sumulong upang pigilan ito ngunit ang kanyang mga pag-atake ay baliwala laban sa balat ni Brass na naging metal. Pagkatapos ng matinding laban, malubhang nasugatan si Zenyi ngunit bago siya mamatay ay iniligtas siya ng panday nang hindi napapansin ni Brass. Sa sumunod na araw, dumating ang Gemini sa nayon dala ang ginto ng gobernador. Ang kanilang plano ay magpahinga sa isang himpilan sa gabi at magpatuloy patungo sa hilaga kinabukasan. Ngunit may hadlang sa plano nang dumating si Silver at ang kanyang mga tauhan. Nakiusap sila sa Gemini na ibigay ang kanilang ginto kung gusto nilang mabuhay. Ngunit ang mga mandirigma ay hindi nais na sumuko bago ang isang labanan. At kaya naman isang labanan ang naganap kung saan ang Gemini sa simula ay nakakuha ng kalamangan. Ang kasama ni Silver na si Poison Dagger ay sumali sa laban at tusong sinalakay ang mga mandirigma gamit ang isang karayom na may lason. Sa huli, ang lalaki at ang babaeng Gemini ay namatay. Si Silver ay nanalo ng isa pang round at ang ginto ay nasa kanya na ngayon. Dumating si Jack sa lokasyon at nakita ang resulta ng labanan. Sa pagsisiyasat sa mga katawan, agad niyang napagtanto na ang Lion Clan ay nakorrupt. Nalaman din ng gobernador na ang kanyang ginto ay ninakaw ng Lion Clan.
Sa galit sa mga nanghihimasok, ipinadala niya ang makapangyarihang grupo ng Jackal upang hanapin at patayin ang mga taong nagnakaw nito. Kung hindi ay susunugin nila ang buong nayon. Sa wakas ay nagkamalay si Zenyi pagkatapos ng laban kahapon. Nagpasya ang panday na tulungan siyang gumawa ng bagong sandata sa katawan dahil ang huli ay nawasak sa laban. Nakonsensya ito sa paggawa ng sandata na siyang pumatay kay Gold kaya naman gusto niyang makabawi sa pamamagitan ng pagtulong sa anak nito. Gayunpaman, nakakakuha si Silver ng pahiwatig tungkol sa panday na nagtatrabaho araw at gabi sa paggawa ng baluti ng katawan. Dahil ang baluti ay espesyalidad ni Zenyi, hindi nagtagal ay natuklasan ni Silver na tinutulungan ng panday si Zenyi. Kinuha nina Silver at Brass ang panday at pinahirapan ito para ibunyag ang kinaroroonan ni Zenyi. Ngunit ang panday ay nananatiling tapat sa kanyang kaibigan at hindi nagpahayag ng kahit ano. Pagkatapos ay pinutol ng mga kontrabida ang kanyang dalawang kamay at hinayaan siya para mamatay. Dumating si Jack upang iligtas siya sa tamang oras at tinulungan itong gumaling mula sa mga pinsala. Nang nagkamalay ang panday, siya ay nalagyan ng benda at ginagamot ng mainit na piraso ng bakal. Pagkatapos gumaling, kinuwento ng panday kay Jack ang kanyang nakaraan. Dati siyang pinalaya bilang isang aliping Amerikano na isang talentado ngunit may diskriminasyon. Isang araw, binugbog siya ng dalawang puting lalaki para sa kasiyahan ngunit napatay niya ang isa sa kanila. Ang pagkamatay ay hindi sinasadya ngunit ang isa pang lalaki ay tumanggi na pakawalan ang bagay. Bilang huling paraan, ang panday ay tumakas mula sa Amerika sakay ng bangka at napunta sa China. Siya ay iniligtas ng mga Buddhist monk na nagsanay sa kanya na gamitin ang enerhiya ng kanyang katawan para magsagawa ng mga gawa ng superhuman. Habang nagpapagaling sa kama, naaalala ng panday ang lahat ng mga aral na itinuro sa kanya ng punong monghe. Pagkatapos, isang araw ay lumikha siya ng mga artipisyal na kamay at gumamit ng pugon upang idugtong ang mga ito sa kanyang katawan. Sa huli, matagumpay na nagkaroon na siya ng isang pares ng artipisyal na kamay. Sinubukan niya ito sa pamamagitan ng paghampas sa isang mabigat na bakal at bumagsak na nagkapira-piraso. Lahat ng nakasaksi nito ay nabigla sa kanyang pagpupursige. Samantala, agad na gumaling si Zenyi sa pangangalaga ni Silk. Sinabi nito sa kanya ang tungkol sa mga kumakalat na chismis tungkol sa pagkamatay ng panday. Pagkatapos marinig ang balita ay agad siyang umalis upang hanapin si Silver. Kinagabihan, natagpuan ni Zenyi si Jack at ang panday sa kanilang hideout. Nagsanib puwersa sila para wakasan si Silver at ang kanyang pamumuno. Ngunit sa kabilang banda, sina Silver at Poison Dagger ay nakikiisa rin sa may-ari ng brothel na si Blossom. Nagpasya silang itago ang ginto sa isang lihim na silid sa loob ng brothel at ibigay ang 3% Nito kay Blossom para sa kanyang tulong. Ang mga Jackal Warriors ay darating sa nayon sa loob ng ilang araw para sumalakay kaya't kailangan nilang maging mas maingat. Ang ginto ay nakaimbak sa isang kahon na nakaangat sa loob ng lihim na silid. Bahagyang binanggit ni Blossom na ang silid ay maraming bitag na magpapasigaw sa isang tao kung hindi ito mag-iingat. Nang umalis siya, ipinakita ng Poison Dagger ang kanyang mukha sa unang pagkakataon. Gusto nila ni Silver na patayin ang bawat babae sa brothel at ipagkanulo si Blossom para maiwasan ang pagbabayad sa kanya. Habang pinag-uusapan nila ang plano, narinig sila ng isang batang babae mula sa ilalim ng mesa. Hinatid niya ang impormasyon kay Jack na nakipagkaibigan sa mga bata sa kapitbahayan kanina. Ngayon, alam na nila kung saan nakatago ang ginto. Samantala, nalaman din ni Blossom ang plano ni na Silver para ipagkanulo siya ngunit napaghandaan na niya ang bagay na ito. Pumasok siya sa paliguan na puno ng kanyang mga empleyado na mahal na mahal niya. Ang kanyang presensya ay nagpatigil sa kanilang mga ginagawa dahil alam nilang may importante siyang sasabihin. Naihanda na pala ni Blossom ang mga babae para sa anumang hadlang na kanilang kinakaharap sa kanilang trabaho kabilang na ang pagtatanggol sa sarili at pakikipaglaban. Nang ang grupo ng Lion Clan ay dumating sa brothel ng gabing yun, ang mga babae ay handa na para sa kanila. Ang bawat pares ay pumupunta sa kanilang mga silid para sa pribadong oras. Pinili ng walang awang Brass si Silk at pilit siyang dinadala sa isang silid. Kalaunan, inaalerto ni Blossom ang mga babae na may ingay. Sa mismong sandaling ito, sinaksak nila ang mga lalaki ng may lason na karayom na nakatago sa kanilang mga bibig. Karamihan sa mga tauhan ng Lion Clan ay napatay maliban kay Brass na nakaligtas dahil sa kanyang baluti sa leeg. Nang maramdaman niyang sinusubukan siyang patayin ni Silk ay binuhat niya ito at ibinato ng dalawang beses. Sa labas, ang mga babae ay sumunod kay Blossom bilang isang bagong grupo na tinatawag na Black Widows. Sinalakay nila ang ilang natitira sa grupo ni Silver at nilalabanan sila. Kasabay nito, ang panday ay dumating at natagpuan ang kanyang minamahal na nasa bingit ng kamatayan. Kinausap siya nito sa huling pagkakataon bago namatay sa kanyang mga bisig. Sa lagusan, dinala ng batang babae sina Zenyi at Jack sa bunker ng brothel ngunit bago nila marating kung saan nakatago ang ginto, nakabangga nila ang iba pang mga tauhan ng Lion Clan at agad nilang tinapos lahat sila. Sa sumunod na laban, nakaharap ng panday si Brass. Si Jack ay lumalaban kay Poison Dagger habang si Zenyi ay lumalaban kay Silver. Si Blossom at Bronze ay nagkaroon din ng isang matinding labanan. Nagawa ni Blossom na masugatan ng husto si Bronze ngunit nasaksak hanggang sa mamatay habang sinusubukang iligtas ang batang babae. Pareho silang namatay sa huli. Sina Jack at Poison Dagger ay napunta sa mekanikal na silid na isang tore ng orasan. Naglalaban sila habang umiiwas sa mga gear ngunit sa gitna ng laban ay sumabit si Poison Dagger sa isang makina.
Hinila siya ng gear at dinurog siya na naging sanhi ng kanyang agarang kamatayan. Sa labanan sa pagitan ng Panday at ni Brass, sa una ay nananalo si Brass ngunit laban sa mga bagong malalakas na kamay ng Panday, napatunayang mahina ang baluti ng katawan ni Brass. Upang palakasin ang sarili, nag-transform si Brass sa anyong baluti ngunit binasag ito ng Panday at nagkapira-piraso. Sa wakas ay naipaghiganti ng Panday ang pagkamatay ng kanyang kasintahan. Nakita ni Zenyi si Silver sa mga salamin. Sanay na si Silver sa lugar kaya't nakakuha siya ng kalamangan. Habang nagpapatuloy ang laban ay napunta sila sa libingan. Halos matalo na si Zenyi ngunit bilang huling paraan, pinutol niya ang mga tali ng kahon. Nahulog ang mga laman nito at natabunan si Silver kaya't tuluyang nagwakas ang kanyang buhay. Tumakbo si Jack papunta sa labas para salubungin ang grupo ng Jackal na sasalakay sa buong bayan bilang pagganti sa ninakaw na ginto. Siya ay nasa tamang oras upang pigilan ang mga ito. Matapos ang kaguluhan ay umalis si Jack mula sa nayon, upang samahan ang paghahatid ng ginto ng gobernador na malapit nang makarating sa destinasyon na dapat nitong mapuntahan. Idineklara ni Zenyi na ang Panday ay kanyang kapatid. Ang sistema ng mga angkan at tunggalian sa pagitan nila ay nagwakas at ang kapayapaan ay nanaig sa nayon sa unang pagkakataon. Nangako ang Panday na panatilihing ligtas ang nayon at sinira ang karatula ng kanyang pagawaan ng armas. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas at kita-kita ulit tayo sa susunod na upload. Mag-like at mag-subscribe upang makapag-upload pa kami ng higit pang mga video. Kung okay lang ay pakishare nyo na rin. Salamat sa patuloy na panonood sa aming mga uploads.